Okay, so isang maganda, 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 magandang umaga pong muli sa atin mga kapatid. Kumusta po tayong lahat mga kapatid? Praying and hoping mga kapatid na ang bawat isa po sa atin sa araw na ito ay uh, nasa mabuting kalagayan at higit sa lahat patuloy na taglay po natin ang kapangyarihan ng pag-ibig, ang kapayapaan at higit sa lahat ang patuloy na pagpapala ng ating Diyos Ama sa pamamagitan ng ating patuloy na pananampalataya sa ating uh, Panginoong Jesucristo. At nawa sa araw na ito mga kapatid ay huwag natin kaliligtaan na unahin po natin na pasalamatan ng ating Panginoong Diyos sapagkat kasabay ng pagsikat ng araw sa bagong umaga ay taglay natin ang bagong hininga, ang bagong pag-asa at higit sa lahat ang bagong pagpapala na nagmumula sa ating Panginoong Diyos. Amen? At nawa sa araw na ito mga kapatid ay bago po tayo dumako sa ating uh, mga pang-araw-araw na gawain, ay huwag po natin kalilimutan na unahin po natin ang uh, makipag-fellowship sa ating Panginoong Diyos sapagkat sa ganitong paraan mga kapatid ay mas lalong uh, lumalalim ang ating uh, pagkakilala sa ating Panginoong Diyos at uh, lumalago din po ang ating pananampalataya at higit sa lahat ay uh, nadidevelop at nagiging matatag mga kapatid ang ating uh, pakikipagrelasyon sa ating uh, Panginoong Diyos. At alam niyo po ba mga kapatid, kapag uh, mayroon po tayo nga matibay at matatag na relasyon sa ating Panginoong Jesucristo, sabi nga ng ating Panginoon na anuman po ang ating uh, uh, kahilingan ayon sa kanyang pangalan mga kapatid, ito po ay kanyang ipagkakaloob sa atin. Kaya naman mga kapatid, patuloy po natin na nire-remind ang bawat isa po sa atin na huwag po natin uh, kalilimutan ang uh, makipag-fellowship sa ating Panginoong Diyos sapagkat sa ganitong paraan mga kapatid ay uh, nadidevelop ang ating uh, pakikipagrelasyon sa ating uh, Panginoong Diyos. At uh, alam naman po natin mga kapatid kung ano ang kahalagahan kapag uh, mayroon po tayong tunay na relasyon sa ating Panginoong Diyos mga kapatid ay uh, wala po tayo dapat na ipag-aalala sa ating mga buhay, wala dapat tayong ikatatakot, uh, hindi tayo mababalisa sapagkat kasama natin ang Diyos na siyang bukal ng mga pagpapala spiritually, physically, emotionally, mentally, and financially in the name of Jesus. Kaya naman mga kapatid, naway patuloy na bibigyan po natin ng panahon at oras ang pakikipag-fellowship sa ating Panginoong Diyos. Amen? At ngayon naman po mga kapatid ay dadako na po tayo sa ating Wednesday morning devotion at ang uh, topic po natin ngayong umaga ay uh, pinamagatang Ang ating Panginoong Jesucristo ang tunay na pagpapalang galing sa langit. Amen? So mga kapatid ko kay Jesucristo, ito po yung kailangan natin maintindihan na bilang mga anak ng Diyos ay wala po tayong ibang inaasahan, mga kapatid, kundi ang uh, pagpapala na nagmumula sa langit. At mararanasan natin, mga kapatid, ang mga pagpapalang uh, nagmumula sa langit. Ito po ay hindi dahil sa ating mga sarili, hindi dahil sa ating galing, hindi dahil sa ating mga talino, mga kapatid, kung bakit po natin mararanasan ang uh, mga pagpapalang nagmumula sa langit or galing sa langit, mga kapatid, ito po ay sa pamamagitan ng ating uh, Panginoong Jesucristo, mga kapatid. Kaya ito po yung kailangan natin maintindihan. Noon po, mga kapatid, nung hindi pa tayo namumuhay bilang mga anak ng Diyos, ang inaasahan natin ng mga pagpapala ay walang iba kundi ang mga pagpapalang uh, nagmumula sa sanlibutang ito. Ngunit ngayon, mga kapatid, bilang mga anak ng Diyos, ay ang inaasahan po natin ng mga pagpapala ay hindi na nanggagaling sa sanlibutan, kundi ang mga pagpapala na inaasahan natin ay walang iba kundi ang mga pagpapalang nagmumula sa Diyos. At mararanasan lamang natin, mga kapatid, ang mga pagpapalang nagmumula sa Diyos ay sa pamamagitan po ng pagkakaroon natin ng tunay na relasyon sa Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesucristo. Kaya sa araw nito, mga kapatid, ay uh, mararanasan natin, mga kapatid, ang mga pagpapalang espiritual sa pamamagitan po ng ating pakikipag-isa sa ating Panginoong Jesucristo. Amen? Sabi nga dito, mga kapatid, sa talata na mababasa natin sa John six thirty-three, sapagkat ang tinapay ng Diyos ay yaong bumaba mula sa langit at nagbibigay buhay sa sanlibutan. So mga kapatid, ang tinutukoy po na tinapay na ibinigay sa atin ng Diyos or bumaba galing sa Diyos, mga kapatid, hindi po ito literal na tinapay at wala pong iba na ibinaba ng Diyos Ama na sinasabi natin na tinapay or sinasabi dito sa banal na kasulatan na tinapay ay wala pong iba kundi ang ating Panginoon Jesucristo. Sapagkat sinabi ng ating Panginoon Jesucristo sa Mateo four four, mga kapatid, na hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao kundi sa bawat salitang namumutawi sa bibig ng Diyos. Kaya mga kapatid, noong uh, uh, wala pa tayo sa Panginoon, nung hindi pa tayo noon uh, mga anak ng Diyos, ang akala natin ng ating uh, ikinabubuhay, mga kapatid, ay walang iba kundi ang uh, mga literal na tinapay, mga kapatid. Ngunit nagpapasalamat tayo ngayon, mga kapatid, na kung bakit po tayo gumigising sa bawat umaga, hindi po yun dahil sa tinapay na kinain natin bago matulog. Bagkus, mga kapatid, kung bakit po tayo ginising ng Diyos sa bagong umaga, ito po ay bisa, mga kapatid. Ito po ay kapangyarihan ng tinapay na nagmumula sa langit at wala pong iba kundi ang uh, buhay na nagmumula sa Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesucristo. Kaya naman mga kapatid ko kay Jesucristo, bilang mga anak ng Diyos, uh, hindi lamang tayo nabubuhay dahil sa mga pagkaing physical, bagkus higit na ma-recognize po natin mga kapatid kung bakit tayo nabubuhay sa bagong umaga. Ito po ay dahil sa mga espiritual na biyaya sa atin ng Panginoon sa pamamagitan ng kanyang salita, at yun ay walang iba kundi ang ating Panginoon Jesucristo na siyang tinanggap natin sa ating buhay bilang ating Panginoon at ating tagapagligtas. Kaya nararanasan natin mga kapatid ang pagpapalang uh, mula sa Diyos, hindi sa pamamagitan ng ating mga sarili, bagkus ito po ay sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesucristo. Amen? So mga kapatid ko kay Jesucristo, napakaraming uh, pagpapala ang ating natatanggap mula sa Diyos sa araw-araw ng ating mga buhay. Ang ating pagkain, ang ating lakas, ang ating kalusugan, ang ating pamilya, ang ating trabaho. Ngunit mga kapatid, mayroon pong higit sa lahat ng mga ito. May isang pinakadakilang pagpapala na galing mismo sa langit, walang iba kundi ang uh, ating Panginoong Jesucristo. Siya ang ipinadala ng Diyos Ama para sa atin dito sa sanlibutan upang magbigay ng buhay, hindi lamang sa physical na buhay, kundi maging sa spiritual na buhay mga kapatid. Nahahantong sa buhay na walang hanggan, hindi dito sa lupa, kundi ang buhay na walang hanggan doon sa langit. Sa panahon ngayon mga kapatid, maraming mga tao ang naghahanap ng mga pagpapala, ngunit nakakalimutan natin na si Jesucristo mismo ang pagpapalang galing sa Diyos na kaloob niya sa ating lahat. Siya ang tinapay ng buhay na nagbibigay ng tunay na kasiyahan, tunay na kapayapaan sa ating mga kaluluwa. Kaya naman mga kapatid, kapag tinanggap natin ang ating Panginoon Jesucristo sa ating mga puso, ay hindi lamang po natin mararanasan ang kabutihan ng Diyos, kundi pati, uh, pati ang buhay na ganap at masagana, no, na kanyang ipinangako sa atin mga kapatid. Walang bagay sa mundong ito ang makapapantay sa presensya at kaligtasang dala ni Jesucristo. Ang sino mang may Panginoong Jesucristo sa kanyang puso ay taglay ang uh, pinakamahalagang kayamanan, ang pag-ibig, ang kapatawaran at ang kaligtasan na nagmumula sa Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesucristo. Sana mga kapatid, ngayong umaga ay uh, nagbigay ito ng kaalaman sa atin na ang tunay na biyaya or pagpapala sa ating mga buhay bilang mga hinirang ng Diyos kay Jesucristo ay walang iba kundi ang ating Panginoong Jesucristo na nagmula sa langit. At ngayon mga kapatid, nararanasan natin ang mga pagpapalang galing sa Diyos. Ito ay hindi dahil sa ating mga sarili, kundi ito ay dahil sa ating pananampalataya sa ating Panginoong Jesucristo. Amen?
Okay, so ngayon naman po mga kapatid ay dadako na po tayo sa ating uh, pagninilay-nilay sa ating mga sarili. Sabi nga dito mga kapatid, tinatanggap ko ba si Jesucristo bilang tunay na pagpapala ng aking buhay o mas binibigyan halaga ko pa rin ang mga bagay na pansan, pansamantala lamang sa mundong ito? So ngayon mga kapatid, Uh, dapat uh, ito po yung uh, ini-evaluate natin or pinagninilay-nilayan po natin mga kapatid na sino ba talaga ang totoong uh, pagpapala sa atin mga kapatid? Ang ating Panginoon Kristo na ba o ang mga bagay pa rin na nakikita natin na pansamantala lamang sa mundong ito? And praying and hoping mga kapatid, bilang mga anak ng Diyos, dapat ang alam na natin mga kapatid ay walang iba na pagpapala or tunay na pagpapala na nagmumula sa Diyos, hindi ang mga bagay, bagkos walang iba, kundi ang ating Panginoon Kristo na nagbibigay sa atin ng buhay para maranasan natin ang mga bagay na kaloob sa atin ng Diyos. Amen? Okay po, so ngayon naman po mga kapatid ay dadako na po tayo sa ating uh, panalangin. Okay, manalangin po tayo. Aming Amang Diyos na nasa langit, maraming salamat po sa inyong pinakadakilang kaloob, ang aming Panginoon Kristo. Salamat dahil sa pamamagitan niya, Panginoon, ay natanggap po namin ang buhay, ang kapatawaran at ang kaligtasan. Patawarin niyo po kami, Ama, na kung minsan ay may mga sandaling nakakalimot kami na si Jesucristo pala ang tunay uh, na inyong pagpapala sa aming mga buhay. Naway puspusin niyo nawa kami, Panginoon, ng uh, iyong banal na Espiritu upang sa araw-araw ay uh, makapamuhay kami ng may pasasalamat, pananampalataya at pagsunod sa iyo sa pamamagitan ng aming pananampalataya sa aming Panginoon Kristo. Naway ang aming Panginoon Kristo lamang po ang siyang maghari sa aming puso at maging sentro ng aming pamumuhay. Ama, patuloy niyo po kaming ingatan sa mga bagyo, lindol, baha at anumang uri ng uh, mga plano at gawa ng kaaway uh, sa aming mga buhay. Bagkus taglayin po namin, Ama, ang uh, patuloy na iyong pag-iingat, no, sa aming lahat, sa lahat ng oras. At dinadalangin ko rin po, Ama, sa oras na ito ang buhay ng aking mga kapatiran sa apat na sulok ng daigdig. Sa mga kapatiran ko po, Ama, na nasa mga ospital, ikaw ang kanilang kagalingan. Sa mga nasa kulungan, ikaw ang kanilang kalayaan. At sa mga nasa lansangan, ikaw ang kanilang protection at kanilang patutunguhan. Muli, Ama, marami pong salamat sa umagang ito. Naway igawad mo sa amin, Ama, ang iyong masaganang basbas. Patuloy nawa na sumaamin, Ama, ang kapangyarihan ng iyong pag-ibig, ang iyong kapayapaan at ang pagpapala. Receive it, receive it in your spirit right now in the name of Jesus. The power and authority of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit is upon us right now. In Jesus' name we pray.
Amen, amen. All the glory belongs to God. Hanggang sa muli, mga kapatid, God bless, God bless us all. Kung ikaw po, kapatid, ay uh, na-bless sa mensaheng ito, ay uh, pwede mo po itong ibahagi sa inyong mga mahal sa buhay. Hanggang sa muli, mga kapatid, God bless, God bless, God bless us all. Bye-bye!